Isang lalaking dumating sa kasal gamit ang lumang bisikleta ang pinagtawanan ng lahat. Pero nang ipakita niya ang dala niyang regalo, halos di makapaniwala ang lahat. Sa hardin ng lumang mansyon, kung saan itinayo ang arko ng mga rosas at sampagita, kumikislap ang mga ilaw at kumakaway ang pulang karpet na parang naglalatag ng matamis na pangako. Nangingintab ang mga gintong upuan, pinapahiran ng araw ang mga mukha ng bisita. Ang mga abay, nakadamit ng esmeralda, pula at ginto, ay pawis na pawis sa kailang abaniko at cellphone habang naghihintay sa canopy. Tumutugtog ang kwarteto. May nagbubulungan kung magkano raw ang bayad sa florist, kung imported ba ang alak, kung sino ang biggest donor ng foundation ng pamilya ng groom. At saka siya dumating. Hindi limousine, hindi vintage Beagle, kundi isang lumang bisikleta na may bakas pa ng kalawang sa manibela at basket na nilagyan ng tatlong pink na bulaklak. Ang lalaking nakasakay ay nakaputing bughaw na polo. May munting pulang corsage sa bulsa at pawisan ang sentido na parang nilakbay ang kalahati ng lungsod gamit lang ang hangin at pag-asa. Si Miguel iyon, kabataan ng bride na si Lira. Humaba ang mga leeg ng bisita. May nagtawanan, may nagtakip ng bibig, pero kita ang ngisi. "Uy, ring bearer o kartero?" biro ng isa. "Grabe, nagbike sa kasal!" hagikig ng isa pang abay, sabay focus ng kamera. Sa likod ni Miguel, lumitaw si Lira mula sa bulwagan, naka-veil at nakangiting hindi maipinta. Halo ng pagkabigla at pagkasabik. "Miguel," tawag niya, halos pausal. Humarurod ang tibok ng dibdib ni Miguel. Nilampasan niya ang mga matang nanliliit. Tinahak ang pulang karpet na parang kalsadang lubak. Nang huminto siya sa harap ng altar, bumaba siya sa bisikleta at marahang inilapag ang paang kumapit sa padalan. Parang humihingi ng pahintulot sa libu-libong alaala na dala ng lumang bakal. "Pasensya na po kung nakagulo," bungad niya, paos, habang nagkikiskisan ang mga bulungan. "Huling-huli na ako sa oras, pero sabi ni Lira, kahit anong mangyari, basta makarating." Tumaas ang kilay ng ilan, lalo na ang tiyahin ng groom na laging may kamera sa kamay. "Naku, kung ano-ano na ang pumapasok dito," Pero hindi na napatuloy kasi si Lira mismo, may ngiting naglalambot sa paligid, tumango kay Miguel. Isang tango ng pahintulot at tiwala.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Marahang hinipa ng hangin ang basket ng bisikleta. Umusli ang gilid ng isang kahon, may lumang ribbon at isang sobre na tumambad ang anino. Kinuha iyon ni Miguel, tumikhim at hinarap ang lahat. Baka po iniisip niyong kabastusan itong pagdating ko. Pero may pangako po akong tinupad. Tumingin siya kay Lira. Binalikan ko yung pangarap mong minsan mo lang sinabi. Nung gabing sabay tayong sumilong sa waiting shed dahil sa ulan. Napakurap si Lira. Sumisilip ang luha. Si Adrian, ang groom, tinignan si Miguel nung may tanong, pero walang puot. Kilala niya ang pangalan iyon. Ilang ulit nang nabanggit ni Lira. Ang kababatang tumulong sa kanya, yayain ng hangin para sa pagkain tinitinda noon ng ina sa bangketa. Noong bata pa si Lira, pitong taong gulang, may tatay silang si Romeo. Mangingisdang masayahin, mabilis magbiro, mabilis magpaunlak ng pasalubong. Isang araw, naglayag din siya sa malayong dagat ng kapalaran, dala ang pangakong uuwi kapag maganda na ang lagay. Sa Middle East daw may trabahong naghihintay. Hindi na siya bumalik. Lumipas ang mga taon, sinundan ng sakit ang ina, hanggang sa naulila si Lira sa lahat, maliban sa isang pinakang alaala, lumang larawan ng tatay na may bisikleta, at ang pangarap na sana, kung sakaling ikasal siya, may hahawak sa braso niya at maghahatid sa altar. Ang tatay na iyon. Sa isip ni Miguel, hindi pangarap ang dapat iniiwan sa ulan. Kagabi pa siyang nagpedal mula sa dorm ng kanyang pinasukang pagawaan. Dalawang buwan siyang naghanap, nagtanong-tanong sa peer, sa mga N G O, sa social worker. Hanggang sa hating gabi, may tumugon sa private message niya. May pangalan na Romeo de Lisay sa shelter. May tattoo ng isdang bangus sa braso. Naghahanap ng anak na Lira. Kumirot sa dibdib ni Miguel at mula noon, dalawang ulit sa isang linggo niyang binibisita ang shelter. Tahimik lang siyang bumili ng damit. Nag-ayos ng I D, nagpa-barber, nagpa-check up. Hindi niya sinabi kay Lira. Baka umasa at masaktan.
Ngayon ang araw. Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon mula sa basket. Sa loob ay isang maliit na kahoy na kadenang yari sa molave. Pinagkabit-kabit sa hugis ng puso ang mga piraso. Sa gitna ay isang singsing na puti ang bato. Ang lumang singsing ng ina ni Lira na napababa sa sanglaan noong panahong nagkakagipitan. Matagal niya itong hinanap at sa awa ng may-ari ng pawn shop, nakuha niyang muli kapalit ng lahat halos ng naipon niyang overtime sa pagawaan at benta sa junk shop. "Regalo ko sa inyo," mahinang sabi ni Miguel. Inaabot ang singsing kay Lira. "Something old. Sa kasal ninyo. Huwag na nating hayaang magtago sa dilim ang alaala ng nanay mo." Naghiyawan ang ilan, hindi sa pangungutya ngayon, kundi sa gulat. "Singsing nung nanay ni Lira yan," bulasla ng ninang na matagal na ring kapitbahay sa lumang baryo. Ngunit hindi pa tapos si Miguel. Kinuha niya ang sobre at naglabas ng dokumento na may pirma at tatak. "Ito po ang Certificate of Clearance at I D ng isang pasyente mula sa shelter. Pasensya na sa drama pero ako po ang nag-asikaso. At kung papayagan ninyo, gusto ko pong ilabas ang tunay kong regalo." Nagkatinginan ang mga tao at tumahimik ang hangin. Si Miguel tumingin sa bandang gate at kumaway. Mula sa gilid, may lalaking maingat na naglakad papasok. Nakasimpleng barong, nanginginig ang kamay, may bakas ng taon at unos sa mukha pero maliwanag ang mata. Sa kanang braso, bakas ang tattoo ng isdang bangus. Kumunot ang lalamunan ni Lira, tumakbo ang hininga niya at bumitaw ang buke sa kanyang kamay. "Tay?" Mabasag-basag ang tinig. "Anak," sagot ng lalaki, hawak ang dibdib na parang baka sumabog. "Pasensya na. Ang tagal. Ang tagal kong naligaw." Nawala ang mga ngingisi, nalaglag ang mga abaniko, kahit ang videographer na laging hinahabol ang best angle, nagdahan-dahan sa pag-zoom. Tumakbo si Lira papunta sa ama at para bang kumurap ang panahon pabalik sa araw na huling hinawakan ng tatay ang kanyang pisngi. Yumakap silang mahigpit, humagulhol ang mga ninang. Si Adrian nakatitig kay Miguel, kumaway parang nagpasalamat mula sa malayo. Umusad si Romeo, humarap kay Adrian. "Hihingi sana ako ng pahintulot. Maihatid ko man lang ang anak ko sa altar." Walang alinlangan si Adrian. Inabot niya ang kamay, itinaas ang baba at tumango. "Karapatan mo ho yan, Tay." Bago maglakad, tumingin si Lira kay Miguel.
Paano mo to nagawa?
Bumalik lang ako sa pinanggalingan at sinundan ng bakas ng bisikleta. Napatingin si Lira sa luma at kalawanging ngayon. Bisikleta ni tatay? Tumango si Romeo. Iyon na yan, anak. Yan ang ginamit ko sa paghatid sa iyo sa eskwela nung bata ka pa. Ngayon, ginamit ni Lira ang isang kamay para hawakan ang braso ng ama at ang kabila ay hinawakan ng manibela ng lumang bisikleta. Naglakad silang tatlo, si Lira, si Romeo at si Miguel na nakahawak sa likod, parang alalay sa anumang bigat, sa pulang carpet papunta sa harap. Habang nagpapatugtog ang kwarteto ng banayad na kundiman, unti-unti ring nag-iba ang mga mukha ng mga bisita, mula panunuya tungo sa paggalang, mula pagkuha ng video tungo sa simpleng pananahimik. Sa gitna ng seremonya, ng oras na ng arahe, ibinigay ni Miguel ang isa pang laman ng kahon. Labing dalawang bilog na metal na pinakilis niya mismo, iniluwal mula sa mga lumang pako ng bangkay ng dating minaneho ni Romeo, kinintab hanggang kuminang. Para alam niyong kahit lumang bakal, kapag pinaghirapan, kumikintab pa rin. Biro niya na may pilit na tawa, ngunit may luha sa mata niyang nahulog at bago pa man niya ito mapunas, inunahan na siya ng bride. Salamat, Miguel, bulong ni Lira. Hindi ko malilimutan. Natapos ang kasal sa halakhak at halakhak na totoo. Pag-akyat ng araw, napalitan ng mockery ng mga bishop sleeve at bowtie ng mga yakap. Ang tiyahin ng groom na kanina'y may pangungutya, lumapit kay Miguel at nagsorry. Patawad kung natawa kami kanina. Ang ganda ng regalo mo. Si Adrian naman, seryoso na, inabot ang kamay ni Miguel. Wala akong maibabalik na sapat. Pero kung gusto mo, may scholarship program ang kumpanya ko para sa skilled workers. Pag-aaralin ka namin sa mechanical engineering. Matalino kang mag-restore. Baka bukas hindi na lumang bisikleta lang ang binubuhay mo. Mga lumang makina, mga proyekto ng barangay. Napayuko si Miguel, parang hindi sanay sa papuri. Salamat pero may hihingin sana ako. Tumingin siya sa mag-ama. Pwede bang ipahiram niyo ang bisikleta? Babalutin ko ng bagong gulong at preno. Gagawin nating padyak ng pangarap. Magdadala ng libreng libro sa mga bata tuwing Sabado. Sa unang biyahe, pangalanan nating Ride ni Lira at Romeo. Mas magandang regalo pa yan sa amin. Agad na sagot ni Lira. Sagot namin ang mga libro.
Kinagabihan nang wala na ang brass band at napagod na sa sayaw ang mga ninong, dinala ni Miguel sa gilid ng hardin ang bisikleta. Marahan niyang pinalitan ng preno, pinahiran ng langis ang kadena at inipit ang isang maliit na kampanilya sa hawakan. Lumapit si Romeo dala ang lumang wallet na may lukot na larawan. "Kunin mo na, Miguel," wika niya. Iniabot ang larawan na may batang Lira na nakapikit at nakasakay sa harap ng bisikleta. "Para sa'yo, para maalala mong may mga bagay na pwedeng ibalik sa dati kapag may tiyaga at malasakit." "Hindi ko kailangan ng kapalit," sagot ni Miguel, nangingiti. "Masaya na akong napanood kong natupad ang matagal nang niyang pangarap." Bumuntong hininga si Romeo. "May isa pa akong hiling, anak." Tumingin siya kay Lira, nakakadikit pa ang noo sa balikat ni Adrian habang pinapanood ang fireworks ng walis tingting sa langit. "Pag may anak kayo, turuan niyong magsalubong sa mga nangangailangan. Ang nagtatawanan sa umpisa, madalas di pa nakakaunawa, pero pag nabuksan ng puso, mas mabilis pa sa bisikleta ang kabutihan." Naglakad palabas si Miguel, bitbit ang bisikleta. Sa may gate napahinto siya, nandun ang grupong kanina'y unang nagtawanan. Inabot ng isa ang malamig na tubig, ang isa nag-extend ng kamay. "Pare, ang astig mo. Sorry kanina ha." Tinanggap ni Miguel ang pakikiusap na parang tinatanggap ang hangin. Malinis, walang puot. Bago siya tuluyang umalis, tinawag siya ni Lira. "Miguel!" Tumakbo siya. Iniabot ang maliit na kahon, ang singsing na pinadala ng ina. "Ito, hindi ko kayang suotin ng walang pasasalamat. Kaya ito ang kapalit." Binuksan niya ang kabilang palad, may suot na manipis na pulsera na yari sa sinulid, may maliit na bisikleta na palawik. "Iisa lang ang kopya nito. Sa atin iikot ang kwento. Tuwing iikot ang gulong, may batang makakabasa ng libro." Kinabukasan, may bagong balita sa barangay. May libreng aklat kada Sabado mula sa lumang bisikleta na inayos sa kasal. Doon unang nasumakay ang mga batang walang pamasahe sa eskwela. Doon unang dadala si Miguel ng mathbook kay Tonyo, ng alamat kay Nena at ng libreng kwaderno sa mga gustong sumulat. Sa harap ng bisikleta may karatalong, "Regalo ni Miguel, hindi mamahain, pero makabuluhan." At tuwing may dadaan na bagong kasal sa plaza, pinapatunog ni Miguel ang kampanilya. Ding-ding! Paalala na minsan, ang pinakanatatandaan sa kasal ay hindi ang chandelier o ang importadong bulaklak, kundi ang regalo na nagbabalik ng isang buong buhay. Ang anak sa kanyang ama, ang singsing sa daliri ng alaala at ang paniniwala ng mga tao na ang mabuting intensyon, kahit nakasakay lang sa lumang bisikleta, kayang lampasan ang lahat ng tawa at kutya.
Sa dulo, yun ang aral na iniwan ng araw na yon. May mga regalong hindi nakasulat sa gift registry. Regalo kasing luma ng bakal, pero kasing tibay ng pag-ibig. At kung minsan, ang darating sa red carpet ay hindi kotseng delata, kundi pusong nakapadyak. Tuwid, totoo, at handang maghatid sa altar ang kahit sino mang matagal nang naghihintay.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!